Huwag mo pabitin, pababa mo kunti.
Yan.
Oo, ganyan. Wah. Na.
Sakit.
Pala, ikot mo konti, ikot. Ikot. Palapit, palapit. Ako, mga master. Uy. Uy. Dali mga master, dandahan nila natin. Baka matanggal kasi sa ano lang ako. Nagkagat sa... Ah, dandahan nila natin. Sa labit lang nagkagat eh. Yeah. Dandahanin ko lang mga master. Baka yan, laki oh. Huwag na natin biglain kay baka matanggal ba. Uy! Uy! Tagal to. Bigat eh. Hmm? No? Lumalaban pa sa. Uy! Paluyahon sa paluyahon. Huwag lang ka matanggal. Uy! Huwag ka lang matanggal. Tawagin ko si misis kay mahirap to pag ako lang mag-isa eh. Hmm, malaki mga master oh. Hmm? Siyo! Bilisan mo! Bilisan mo! Kumagat siya mga master, kumagat. Ang laki, mga dalawang kilo siguro to mga master. Bilisan mo! Bilisan mo ba? Bilisan mo, hawakan mo dito. Hawakan mo.
Sige, hawakan mo dito. Hawakan mo. Hawakan mo. Ganyan lang ha. Huwag mo ipabitin ha, huwag mo pabitin. Huwag mo pabitin, pababa mo kunti.
Yan.
Oo, ganyan. Wah. Na.
Sakit.
Pala, ikot mo kunti, ikot. Ikot. Palapit, palapit.
Ang bigat.
Siyempre, malaki. Yan mga master. Dali. Hmm. Yun. Grabe ang laki mga master. Yan, ang laki. Oh, kaila. Grabe mga master. Oh, ang tako. Si Joy Joy ang sakalam. Kunin mo yung ano, yung ano natin, yung balde-balde ko. Pilas ka? Ha? Sugatan ka?
Hindi.
Kunin mo yung balde-balde. Yung nilalagyan ng tako.
Nakatakot naman dito.
Kitawid ka. Kaya mga master, oh. Hmm? Tako kaya mga master. Balda naman. Adubo naman siya, adubo. Kirig-kirig na sa mga master. Kirig-kirig. Han. Grabe. Thank you, thank you. Nahirapan pa ako.